Pilipinas! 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 Sibilisado ang bayan ko! Ang bayan ko ay sibilisado. Kaya't mga mamamayay nasa lipunang makadiyos, makatao, may batas na sinusunod, buhay na pinangangalagaan, kapayapaang hinahangad, katarungang ipinaglalaban, may kapantayang inaasam. Dukha man o mayaman, matalino man o mangmang, anuman ang pinagmulan, gulang at kasarian. Kaya sa bayan ko, ang ipinatutupad, pamahalaan ng mga batas at hindi ng tao. Sapagkat sa ilalim ng batas ay naroon ang tao. Kaya may batas na umukit sa kasaysayan. May nagpagimbal, nagpabago, nagpahirap sa kasaysayan, sa kasaysayan ng lahing Pilipino, sa kasaysayan ng wikang Pilipino.
Ginulo ang sistema ng edukasyon, diwang kanluranin, ideolohiyang hiram natin.
Di lang wika ang nagbago, pati utak at puso, tinapos na ang todo-todo. Kodigo Sibil, Kodigo Penal, at kung ano na pang kodigo. Tatak ay dayuhan, himig ay banyaga, wika ay di Pilipino. Ay, paano ka na, Juan?
Ang batas na para sa'yo,
Ang batas na para sa kagalingan mo!
Ang batas na makapagliligtas sa'yo!
Di matanggap ng utak mo! Di makuha ng puso mo! Di maangkin ng kaluluwa mo! Ay! Salamat sa Konstitusyon, 1935. Ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng isang pambansang wika na batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Di Binuwag ang bakas ng kolonyalismo. Maliban sa wikang Ingles.
Tagalog!
Tagalog, Tagalog, Tagalog!
Oh, Tagalog!
Ang naging batayan ng wikang pambansa. Pilipino! Pilipino ang tinawag na pambansang wika. Dahil dito, lumaganap ang dialekto. Lumaganap ang dialekto. Tinanggihan! Tinanggihan ng pulis ng Tagalog!
Hay, salamat! Salamat sa Konstitusyon 1987.
Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Samantalang di linaw, ito'y dapat pagyabungin at pagyamanin pa. Sa halip na umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika.
Maunlad na at patuloy na umunlad pa ang wikang Pilipino.
Maunlad! Kailan? Patuloy na umunlad! Paano? Pilipino ay dapat istandardisado sa aklat, balarila at diksyonaryo. Pilipino ay dapat modernisado sa bihirang salin ng mga termino. Pilipino ay dapat intelektualisado. Simula ang ipagamit sa lahat ng larangan ng pagkatuto. Ang wikang Pilipino ay magsisilbing lengguwahe ng pag-unlad at pagbabago. Ng maraming pagbabago at walang katapusang pag-unlad. Ng maraming pagbabago at walang katapusang pag-unlad. Wikang Pilipino, lengguwahe ng pag-unlad at pagbabago. Sa panulat ni Paz D. Villafuerte.